Sabihin natin ganito.
Oh.
Suot nila yung pinakamagandang forma nila.
Outfit, yung outfit nila.
Paglabas pa lang yan, ang dami nakaabang. Basa agad yan. Kasi may mga concert dyan sa palengke,
Oo nga, oo,
Lalakad lang pala,
di ba?
maganda yan.
lalakad lang pala.
Di ba?
Flow G, sila Flow
Lalakad lang pala,
Oh, Flow G.
G, sila Looney.
no?
Boss Toyo, nandyan din si Boss Toyo.
Uy, idol ko ikaw.
Hoy, yusin mo nga yung ano mo. Tara na, tara na, tara na. Di ba basaan dito, par? Basaan dito, di ba?
Oh, Regada.
Yung dalawa kasing bata, makulit kasi yan. Eh, alam mo naman ako, mapagmahal ako, hindi ko matitiis yung mga yan. Eh, sasama talaga natin yan.
Yan.
Pero, hindi pwedeng walang trip yung mga yan.
Mati.
Sabihin natin ganito.
Oh.
Suot nila yung pinakamagandang forma nila.
Outfit, yung outfit nila.
Paglabas pa lang yan, ang dami nakaabang. Basa agad yan. <laughs> Wala, wala. Ito naman, nakabantay agad eh. Asan yung dalawang bata? Dito. Asan? Asan? Dito sila. Uy, no. Dami, oh. Uy. Uy, Voltes five.
Oy, this is my dad.
What?
This is my dad.
Hindi kayo magkamukha. Dito ka. Uy. Uy, nyo naman syempre pag piyesta.
Oo, syempre.
Oo.
Ipapakita nyo yung
Masaya.
Oo,
swag nyo.
Oo,
masaya yun.
Diba?
masaya.
Sige, swag.
Eh, ba't ganyan suot mo?
Ala.
Tangina, tambol na lang kulang sa'yo eh.
Uy, no. <laughs> Badyaw.
Ipakita mo yung swag mo.
Wait na mid lane.
Di ba may mga dinala akong mga damit dyan?
Oo, oo nga.
Yung mga pangmalupitan talaga.
Sige.
Oo, tara ba tayo?
Magpalit kayo. Magpalit kayo.
Babalagbagin. Uy, sama ako.
Oo.
Oh.
Oh.
Uy na mo. Do!
Puta, para si Scooby-Doo ah.
Dito ka, dad.
Do!
Bigla-bigla kang
Dad,
Nandito pa yan, Do!
lumalabas ah.
dad, dito.
Hindi, yaman lang sila. Alam mo naman, okay na yan. Kahit naman ano suot mo, maganda ka.
Oo nga. Do, Do, ang ganda mo, Do.
Okay muna. Dali na. Sige na, sige na.
Oh!
Magpalit na kayo.
Bilis na, bilis na, palit tayo.
Bilisan nyo, nalalabas na tayo eh. Uy, Y J, ikaw ah.
Let's go, let's go, let's go! Let's go! Kuya mo!
Gara na itong bata na to. Sabi ko, mag-ayos ka. Tinaki mo lang eh.
Ito na yung ano, pinakaayos ko eh. Wala akong dalang damit eh.
Ano? Walang dalang
Ah,
Wala akong dalang damit.
damit.
akin talaga balagbag, oh.
Oh, babalibag.
Mm. Balagbag talaga.
Oo.
Kuya mo, saan ba tayo pupunta?
Babalibag ka.
Doon, doon nga eh. Ay, ano ba yun?
Babalibag ka.
Ikaw kasi.
Baho!
Pinito ba tinindot?
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Puta.
Mag-iikot nga tayo. Siyempre yung piyesta kasi dito, kailangan maglalakad ka. Kasi may mga concert dyan sa
Uy.
Lalakad lang pala,
Oo nga, oo, maganda
palengke, di ba?
lalakad lang pala.
yan.
Di ba?
Flow G, sila Flow G, sila Looney.
Oh, Flow G. Boss Toyo, nandiyan din si Boss Toyo.
Uy, idol ko si Cloud G.
Toyo.
Kilala natin, kilala natin doon sila Tokomi, oh,
Ay, la, ano?
Oo, oo. Oo nga.
nakakasama natin yun. Tara.
Ando si Claudie?
Tara.
Papakilala ko kayo doon. Mga tropa namin yun.
Ando si Claudie, ando si Claudie.
Di mo parang na kasi
Sino?
Ando si Claudie.
eighty, oh.
Sino kausap mo?
<laughs>
Oh, tara na, tara na, tara na, tara na, tara na, tara na, tara
Aray ka.
Boom!
na.
Let's go!
Uy, masaya dyan ah.
Ha?
Wait lang.
Hoy, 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 hoy. Alam mo naman maraming inis sa'yo. Magdi... Hawakan mo to mabuti ah. Ho?
Oo, hawakan ko yan, hawakan ko yan.
Hawakan mo mabuti yan.
Tara na!
Tara na. Hoy, yusin mo nga yung ano mo. Tara na, tara na, tara na.
Oh!
Sino binato ah?
<laughs> Tangina mo!
Binato ah!
Pinang ina kuya mo, ba't ka na dito?
Binato ah! Ina mo ah!
Tangina!
<laughs> Hoy, hoy, hoy.
Ina mo ah!
Gan...
Ina mo ah! Mayabang ka eh.
Hoy, basaan dito. Ganito talaga dito.
Ba't kayo ba't ka dito?
Basaan dito.
Putang ina yan!
Basaan nga.
Aliligo ko lang!
Basaan talaga rito. Babasahin ka talaga ng mga bata rito.
Anong yan?
Aray ka!
Battery pa puta!
Battery basang basa!
Diba? Ang angas ka ng forma mo eh.
May nabasa na ako eh!
Eh, basahan nga dito eh. Mababasa ka talaga. Kaya tayo mag-iikot eh.
Aray ka!
Pagdating nyo doon, basa rin kayo eh. Hindi ako nadamay po.
Ang cute Okay ka din, Kuya Owa.
<laughs> Tara, tara na, tara na.
Yo! What's up, Itchy Boy, Big Boy? Kaya nga pala to, tapos na kami ng piyesta dito sa aming lugar, sa Cavite City. So, ayan mga kasama natin ng aming pamilya. Oh, si Kuya Maki, oh. Yeah! Kamusta? Ay, oh, mukha kang takbol dun.
Bunggo na ako dun eh.
Ha?
Bunggo na ako dun eh.
Ano?
Nabunggo ako dun eh.
So, ayun, next year ulit. Next year ulit, pakikipesta ulit kami dito. So, ah, zero na lang. Hi! So, yun, next time ulit, Cavite City.
Solid!
Peace, yo! Solid!
Solid!
Boom!
Oh, nagbuka nga, ay, nag, nag, nagporma pa kami, ganito lang.
Ano ba yan? Nagforma pa kami, tas ganito rin lang pala. Di naman namin alam yun eh.
Ganun nga na yun, naging jo, puti ito, naging jobos.
Ito ba nag-enjoy?
Ginang nga nang, hindi.
Tignan mo yung ano ko, shirt ko.
Ginang nga na, bad trip lang ako.
Bakit magpasalamat nga kayo eh.
Tignan mo yung shirt ko, naging green.
Mga kupal talaga kayo eh, no?
Tignan mo, naging kuko ko.